Divers, tapos na po kaming nagpuntal. Ano, sobrang yan po ang Arsia na yan po ang hihilahin ni Tatso para hindi naman bumalik yung kanyang wing, wing sa pagbaba. Ah, sobrang bigat po talaga sa wings. Bubuhatin mga divers. Yan. Parang, parang may pinaghandaan po kami ngayon at nito. Uy, murag niliki gid ang kuan yung kuan sa kitchen. Gay, nga nga. No? <laughs> Yan, kasi sobrang sagabal po to yung katig. Kaya ininata namin ng kunti. You know. Yan, tinanggal na po ni Tatso yung Arsia. Yan po kasi ang kanya pong uh, maghawak sa kanyang wings mga divers para hindi po siya uh, bumalik sa dati. Pati po dito sa kabila mga divers, kailangan talaga pantay. Pantay po yung pagka kanyang angat sa kanyang wings. Yan o, tiningnan namin, bagay na. Nakaangat na po ng kunti. Oh, yan. Ito na po. Kasi tapos na po tayo sa engine. Nagpalit ng pump belt, gear oil, at saka asite. Ayan. Saka asite sa engine. Para palagi po siyang kondisyon yung makina. Pag biniritan mo, hindi siya, hindi talaga siya, hindi talaga siya bumigay. Hindi katulad ng ibang engine mga drivers, aabot ng isang taon bago po sila magpalit ng asite. Tapos yung iba naman magpalit ng asite mga drivers, asite naman po yung asite na ginagamit. Yun po ang pinapalit nila. Si useless lang talaga. Yan po, tinanggal na po ni Kap Mawi yung Arsia. Para yan po ang ano, yan po ang humawak sa kanya para hindi po siya bumalik. Mm. Ha. Bigat. Mm. Kap Mawi andito po sa kabila. Tapos sa kabila naman si Tatso. Yan po si Tatso. Sabay po silang hihila sa Arsia mga drivers para hindi naman po bumalik sa normal yung kanyang wings. Yan po. Para na po, pag tiningnan mo yung wings niya mga drivers, yan para na po siyang langgam. Hmm. Para na po siyang langgam na lumilipad, oh. Tingnan nyo, naka Naka ano na po. Kasi nung premiere, nung una po mga ka-divers, sobrang ano po, sobrang sagabal po sa kanyang katig at saka sa kanyang wings. Kasi walang gis po ngayon, no? Kaya ano po, inaangat na namin yung kanyang wings. Ano. Tapos mamaya po mga divers, um, mag-ano po kami mamaya. Maglagay ng ilaw sa kitchen at saka sa ano po, sa harapan ng bangka para tuwing gabi hindi na po ano madilim. Kasi may ilaw na yung bangka namin. Okay lang naman po mga divers kasi may meron naman po kaming solar ngayon. Wala nang problema sa battery. Hindi na po kami takot na malubat yung battery namin kasi pag tuwing araw, yan, mag-charge naman po yung battery dahil sa solar. Magaling po si Kap Mawi magkumbinar ng mga ano po, ilaw, solar, ganyan. Yan po ang ano po niya. May talent po si Kap na mag-repair sa bangka namin. Ginanito namin to mga drivers. Pinakondisyon namin na ngayon ang makina para pag may habulan, yan, siguradong hindi po aangka yung engine namin kasi sobrang sakto po ng maintenance to. Itong bangka namin, yan po. Malaki po yung bangka na to pero malakas talaga siya tumakbo mga drivers. Yan. Oh, ayan o. Ito pong harapan sa bangka namin, oh. Oh, yan. Ganyan lang. Ito po yung harapan niya. Yan. Kaya sa lahat na napapanood ng video na to, no, yung may ari ng mga bangka katulad nito, kailangan talaga pag yung oil nyo aabot ng six months, dapat mag-change oil na kayo. Hindi kailangan aabot pa ng ilang taon, ilang buwan. Dapat six months nakapalit na po kayo ng uh, oil sa inyong engine para pag gusto mong bumirit, hindi po aangka yung engine natin, hindi po mag-surrender kasi ah, bago yung bago palagi yung ano city niya. Kaya thank you, thank you for watching mga drivers. Cho, okay ra ka, Cho? Kuha sa tie wrap.